Hey, what's up? Tingnan nyo to hanggang dulo guys. May makukuha kayo dito guys. Isi-share ko sa inyo guys. Isa ring dahilan guys kung minsan ang isda ay talagang magtaka ka ay hindi maramihan o konti lang guys. Yung tag-araw, yung walang hangin, as in walang hangin talaga. Katulad ng sa baso guys, yung tubig, tingnan mo, walang alon. Ayun, wala talaga yan guys. Wala kang makikita doon na nag-reflect sa ilalim kung gabi. Ang linaw talaga, parang tubig na nasa baso guys. Kahit na yung mga pusit, wala rin. Kasi ang pusit, gusto yang makipaglaro-laro sa alon. Wala namang pusit kung walang hangin. Napaka ano, parang sa baso lang siya, wala talagang isda yan guys. Isi-share ko sa inyo guys. Kaya nga pag magbabagyo guys, maghangin ng hangin ng kunti. Kasi malakas ang agos ng tubig, malakas ang kuryente ng tubig. Halimbawa, galing bukid, yung mga troso, yung malalaking kahoy, yun ang sasabayan nila pababa sa dagat guys. Yung galing sapa, magbabaha yung sa bundok, pupunta talaga yan sa dagat doon sa bukana. Sasabay ang isda guys, palaot guys. Yan ang ugali ng isda guys. Kaya maraming isda minsan, pag umuulan, pag may hangin, lalo-lalo na kung bagyo, pagpatapos ng, ng bagyo. Pero kung samantalang magbagyo pa, magtatago rin yan guys. <laughs> Pagtatapos ng bagyo, ayun, parang gutom na gutom sila guys. Yan ang maraming isda na rin guys. Yan ang ano, ang isa pang ano ng isda, bakit minsan walang isda, minsan marami. Yan ang ano guys, ang isda guys. Ang ugali ng isda guys. Oo, di ba? Idagdag ko na lang to. Lahat-lahat ng isda kasi naghahanap niya ng makakain. Pag umuulan, pag humahangin, pag hindi siya, mga low pressure lang, hindi masyadong bagyo, ayun, maraming isda yan guys. Kahit pusit, maraming pusit kasi gusto ng pusit, may alon. Ah, maglalaro rin sila sa alon guys. Magre-reflect na siya, mag-iilaw yung katawan niya doon. Magre-reflex. Tulad ng sinabi ko noon sa inyo, yung sa Palawan kami. Yung ano ko, panghuli ko ng pusit, hinulog ko lang dito sa gilid ng unit namin. Nako, parang bula guys, sinalo. <laughs> Nang hilain ko saan na yun. Hindi na mabigat. Yun pala, uh, hinawakan na ng pusit guys. Yung hinila ko, nang hila, hinila ko siya pataas. Nagsirit yung ano do, yung maitim sa mukha ko. <laughs> Yun ang ano, ang maraming pusit kapag ka may alon kunti. Pareho rin sa isda na hindi masyadong bagyo. Pero kung magbagyo talaga guys, tatago talaga ng isda guys. Parang tao rin pala yan guys. Tapos ng bagyo, ayun, ang daming isda talaga yan guys. Yang ano, isda. Yan ang isi-share ko sa inyo guys. Idadagdag ko lang guys. Kasi sa isang video ko, doon na sinabi ko na kasi doon na kapag ka tag-araw, wala masyadong hangin, parang sa baso lang siya, talagang walang isda yan. Nagtaka ako noon kasi guys, experience ko na yan. Bakit wala kaming mahuli? Walang hangin, as in, parang sa baso lang siya na tubig na na-plain na lang siya. Nako, ganun pala yun. Ang isda gusto rin pala yung ng ano, ng kasi walang maka, walang masyadong agos, yung tinatawag kong agos kina, kanina, yung kuryente ng tubig. Halimbawa, nagbaha mula sa bundok. Oh, di ba? Marami silang pagkain dito pababa. Yan ang abangan nila, kainin nila yan guys. Okay. Dagdag ko lang yan guys. Good afternoon. Thank you. Bye bye. Thank you for watching.